Magandang araw mga kaoto. Sa video ito ibabahagi ko naman sa inyo itong gagawin ko dito sa ating Liteace. So magpapalit tayo ng engine support. Kasi ang problema niya, maingay ang tunog ng makina, ibang tunog ng makina. So ipapakita ko dito sa inyo sa video ito. So pagkasira na yung engine support natin, sintomas niya, mavibrate yung makina. Tapos ang naramdaman ko din dito, pagka-atras ka dati, ay minalagutok. Pagka pa-hill climb yung atras. So ngayon naman, wala siyang lagutok pagka pa-hill climb. Tapos hindi din naman siya masyado mavibrate yung makina. Kaya nagtataka ako kung sira na engine support. Pero nung silipin ko, sira na nga yung engine support. Ang tangi ko lang napansin dito, yung kanyang tunog na makina ay ganyan, iba. So pagka ganun din pala yung ano, iba yung andar ng makina, maaaring engine support na rin yung sira. So ito, mapapalitan natin. So tara, simulan natin. Kung makikita nyo mga ka-auto, binaklas ko yung upuan niya. Kasi para mapalitan ko yung engine support nito, pwede mo dapat siyang dukutin dito sa ilalim. Kaso yung makina ko po ay hindi na 5K, 2C turbo na po ang makina nito, kaya medyo masikip talaga dito. Kaya naisip ko, tanggalin ko tong cover na to para dito ko na lang siya dudukutin sa itaas. Mas madali ko siya mapapalitan. Dahil kahit anong silip ko po dun sa ilalim, talagang hirap siyang dukutin. Binaklas ko na nga rin gulong ko para dito ako umilalim para sa tapat niya. Talagang hindi pwede, sikip talaga. So mas madali para sa akin dito. Kaya babaklasin ko to. Para mabaklas natin tong engine cover natin, tatanggalin lang naman natin itong mga tornilyo dito sa transmission at saka itong mismong cambio niya. Pipihitin lang to.
Tapos tatanggalin natin itong mga tornilyo to dito sa cover niya. Yan, apat po ito magkabilaan. Tapos matatanggal na natin yung kanyang cover sa cambio niya. Tapos dito naman, tatanggalin natin tornilyong ito. Lahat po ng tornilyo. Ayan. Tsaka dito. Tsaka dun. Ayan. Palibot po yan. Ayan. Ito yan. Ikot po yan, paikot. So tatanggalin lang po natin tornilyong yan. Tanggal natin tong pinaka cable ng cambio niya. Tatanggalin natin to. So kailangan natin tanggalin yung tornilyong to. Tsaka ito. Yan, at tsaka yung mga pin. Lock pin. Dito sa shifter cable. Yan. Tapos may pinaka ano pa po siya dito lock. Ito. So tatanggalin lang po ito. Ayan. Tatanggalin lang po yan. Tapos iangat lang natin to. Ayan. Tanggal na po natin yung kanyang pinakakambyo. Tapos yung cable, hihilahin lang natin dito sa likod. Ayan. Tapos matatanggal na po natin itong kanyang engine cover. Ayan. So makikita na po natin dito yung aking engine support. Ayun. Ayan po. Ayan. So mas madali na siyang dukutin dito kaysa dun sa ilalim. So safety first po. Tinanggal natin tong battery. Kasi may katabi po siya ng alternator. Baka may madali tayong positive wire at mag-spark. Kaya for safety, tanggal na din natin. Tapos, kaya kung kailangan ko rin po kasi tanggalin yung engine cover niya. Kasi pagka ginakan pa natin yung kanyang crankcase mamaya para matanggal yung engine support, maaaring tumama itong intake ng turbo natin. Kaya mas maganda tanggal na siya talaga. So yun po, kakalasin ko lang naman po yan. Tatanggalin ko lang yung tornilyo yun. Ayan. Dalawa po yan. Dun sa kabila. Tsaka yung nandun sa gitna.
A few moments later.
Ito yung ating bago. Tapos ito yung ating luma. So makita nyo humiwalay na siya dun sa kanya. Nakatornilyo sa baba. Kaya ito yung sira na. So ang ating ito ay pang C240. Swak na swak to. So pinutulan namin yung kanyang tornilyo sa taas. Sobrang haba eh. Ito ikakabit na natin. So ito mga ka-auto, naisalpak na natin. So yan.
Yung tornilyo, hihigpitan ko na lang yan. Ayan. Tapos, ayan na yung ating bagong engine support. Hindi ko na na-videohan dun sa ilalim kasi sobra talagang sikip bago maisalpak yan. Kaya pasensya na kayo. So ayan, hihigpitan ko lang mabuti yung tornilyo. Tapos okay na to. Kakabit ko na lang yung cover. So ganun lang magpalit ng engine support dito sa ating Liteace. Pero kung ang makina nyo ay 5K, mas madali kasi mas maluwag yung inyong makina. So kung nagustuhan nyo yung video ito at bago pa lang kayo dito sa ating channel, pakit nyo naman subscribe button at notification bell para updated pa kayo sa mga susunod ko pa ibabahaging video sharing tungkol sa ating mga auto. Yun. Salamat!
Yeah.